Everyone, kamusta po kayong lahat? Sa magandang araw po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po sa lahat na nagpabook ng reading. Bawal ang fake account, kailangan po ay inyong profile po yon. Checking energies po tayo at dapat po talaga ay personal account nyo po ang ginagamit nyo pang message po sa amin dahil hindi po pinapansin ng admin kung fake po yan. Okay? Checking energies po tayo. Ayan. So, meron ako nasisense dito, there's something na parang plano. Plano at kung ano man yung plano ninyo na yan, like may bibilihin kayong something, mas maganda kumonsulta po kayo. Kung kaya nyo magpa-reading. Kung hindi naman, eh talagang pag-isipan nyo muna yung kung ano yung, halimbawa, bibili kayo ng lupa, gusto nyo mag-business. Yun nga, kagaya ng sinabi ko, kailangan nyo kumonsulta kung kaya. Especially kapag big amount po yan. Okay. So, I think your energy is talagang okay naman. Magiging good flowing po yan. Huwag ka mag-alala. Okay? So, meron ka lang mga worry na iilan. Pero I think matatapos yan. Someone worry din sa'yo. Maybe your father, best friend, family, or kahit sino to, ano? Kung sino man nag-worry na to. Yan. So, alam naman natin kung sino talaga yung totoong nagmamahal sa atin, di ba? Pwedeng anak, nag-alala sa'yo. Pwedeng ganun po, okay? Ayan. So, pas, ano to ha? May gustong makipag-usap. Okay. Hindi ko alam kung ano kasalanan ng person na to sa'yo, but parang pagsisisi ang lumabas dito. May pagsisisi, may confusing, yan. So, I think parang meron siyang attitude na kina-cut off ka niya. Yan, kina-cut off. Alam mo yung parang yung nawawala siya, ginoghost ka niya bigla-bigla na lang. So, parang nahihirapan din pala siya sa kanyang, nag-i-struggle din pala siya sa attitude niyang gano'n. Okay? So, ayun. So, anyone na baka meron mag-sorry. Okay, may lakad. May nakikita ko baka may lakad.
Matutuloy naman tong lakad na to. Hindi ko alam kung ikaw o siya. Pero positive naman to, hindi to pangit. Kung ano man yung lakad nyo, both of you. Okay. Hindi naging madali ang pinagdaanan mo dyan sa tao na yan. You are suffering a lot. And may nakikita ako dito na ikaw yung breadwinner sa family. Possible din na ano, na gosh, napaka-strong mo sa totoo lang. Nine of Swords, actually hindi naman siya talagang hopeless. Ang lakas mo. Kahit marami kang pagsubok na pinagdaanan, and I think talagang malakas ka. Tinatago mo pa sa iba kung ano yung nararamdaman mo. Minsan, gusto mo ng kausap. Minsan gusto mo ng taong makakaintindi sa'yo, pero sinusolo mo. Ayan, no? Sinusolo mo ito. Ayan. So, Nga pala sa mga fathers dyan, alam kong late na yung Father's Day, but pati mga nanay dyan na tumayong tatay, Happy Father's Day sa inyong lahat. And <clears throat> I know hindi madaling maging magulang, okay? So, meron ditong parang bata pa eh. Nagsasuffer ka na. Meron pa dito parang may nakikita ako na nasubukan mong maging alila sa sarili mong pamilya. Maybe may nagpapaaral sa'yo or nakatira ka sa mga tiyahin mo, gano'n. Yeah. Or pwede family, ibang family, gano'n. So, nagsasuffer ka talaga. Well, I think mas malakas yung energy na nakukuha ko ngayon ay simple lang yung gusto mo eh. Yan. Ang magkaroon ng tirahan na sinasabi. Ang ganda. Allergy kasi ako ngayon, kaya mapapansin ninyo baka mag-hatching ako. Sorry. So, isang simpleng pamumuhay, bahay, family ang gusto mo or hinahangad mo sa ngayon. Medyo mahirap, but I think talagang makukuha mo rin yan eh. Makukuha at makukuha mo yan. Dumadaan ka sa pagsubok na sa tingin ko na talagang ibibigay din yan sa'yo ng Diyos, but marami ka pang kailangan matutunan. Siguro kulang pa yung lakas mo. I know you are strong enough, but meron pa ako dito na parang pinapadaan ngayon yan sa'yo, magiging trauma or lesson. Yan. So, kung meron tayong matutunan sa buhay, ay yun yung pagiging malakas sa hamon ng buhay. Okay? At lagi niyong iisipin na maging mabuti tayo lagi sa tao. Medyo ang lungkot mo dito. Sobrang lungkot mo. And breadwinner, maraming nakaasa. Marami kang pasan-pasan. So, meron din ako nakikita dito na Emperor, Rebirth. I think, Parang tinanggal ng lalaki na yan yung self-esteem mo. Siguro nakakarinig ka sa kanya na wala ka namang alam eh. Lahat na lang hindi mo alam. Yan. Lahat na lang hindi mo alam. Yan. Wala kang alam. Yung mga ganun. Masyado niyang binabababa yung sarili mo or masyado kang kanyang iniinsulto. Well, dito sa mga housewife dyan, minsan nahihiya kayong tumanggap galing sa person ninyo or sa asawa ninyo. Yan, so do something. Do something, okay? Para makita or makahanap ninyo kung ano yung nawawala sa inyong mga sarili. Okay? Kasi minsan kapag iniinsulto ka ng taong mahal mo, mas masakit pa yan kaysa yung binaril ka or yung parang mas mabilis pa yan kaysa sa bala eh. Maguguho yung mundo mo eh. Kung sino pa yung tao na inaasahan mong magli-lift up sa'yo, yun pa yung taong gusto kang sumadsad. Yan. So, if ever meron kayong someone love, tatay, nanay, or sino man ang nawala sa buhay ninyo, kausapin nyo sila. Magbigay kayo ng abuloy. Magbigay kayo ng alay dito sa taong mahal nyo, pakainin nyo sila. Talk to them. Na, halimbawa, si Maria, ate mo yon, di ba? So, Maria, kamusta ka na? Nandito yung pagkain mo. Sorry ha, meron akong allergy. Nandito yung pagkain mo, kumain ka. Or even the spirit sa bahay ninyo. Talk to them. Na, kaibigan, ito yung pagkain mo. Salamat sa lahat-lahat ng respeto, pagmamahal mo dito sa bahay ko. Eh, gusto ko mo namang bumawi sa'yo. And treat them kindly and nice. Hindi kasi sila dapat katakutan. Okay? Hindi sila dapat katakutan. And hindi lahat ng spirit ay bad. Tandaan nyo yan. Okay? So, The Hierophant and Eight of Pentacles. Maraming issue na nagaganap. Marami ka rin naririnig na balita-balita o kung anong ginagawa ng person mo. But, ang daming red flag eh. Unang-una yung pag-insulto pa lang sa sarili mo or sa katauhan mo. Ang daming red flag na pinakita sa'yo ng person mo and yet you still love him or love mo talaga siya. You love him. Sobra. Ma-pride yung tao na yan. Ma-pride. Siya yung taong feeling niya hindi siya nagkakamali. Mga narcissist yan eh. I think meron akong idea na mga na-absorb natin yung energy ngayon. You're dealing with a narcissist person. Ang narcissist kasi yan eh, kailangan yan ng mentally support. Hindi naman sila baliw. But it's kinda attitude na parang mahirap i-deal. Mamaya-maya okay sila, mamaya-maya nabuisit sila and then kasalanan mo. Yan. So, they're very too sensitive. Yes. But hindi nila nakikita yung mali nila sa'yo. Yes. Some of you talagang magaling. Kahit meron siyang topak yung tao na yan. Magaling kasi sa pera. Magaling sa business. Or siya talaga yung nagpapadala sa'yo. Maring afam mo yan o ano. Hindi ko alam kung nasa ibang bansa ka or something. Or client mo ba yan? May nakita kasi akong ilaw, something. Or nagkakilala ba kayo sa isang bar? Yan. So, pwedeng friends to friends, family, kakilala, konting salo-salo sa isang party, bahay. And then, nagkakilala kayo. So, ayun nga. And, so, yun, nagkakilala kayo and talagang nagkamabutihan. So, medyo mabigat yung energy ngayon. Yes. Kasi nga ay you're dealing with a person na parang ikaw lagi ang mali. Bills sa bahay, inaalala mo. Lahat na lang pinoproblema mo actually. Sobra. Okay?
Wow. So anyway, marami ako nakikita na karamihan sa atin ay walang alam kung ano yung missing element natin. Okay? So, ito yung good news ko sa inyo mga mahal ko. I-message nyo ako dito sa aking account kung ano ang missing element sa inyo. Okay? So, I'm giving you a free kung ano yung element na kulang sa inyo. Free po ito. Okay? Again, hindi po yan free reading ang aking tarot cards. Para sa magpapacards ay hindi po siya free. Okay? But, pag gusto nyong malaman kung anong element na missing kayo, ibibigay ko po sa inyo yun. Free po yun. Mag-message kayo, ma'am, element, pa-free po ng element. So, hihiwalay po yon yung reading talagang may bayad yon. Tarot reading. Inuulit ko, tarot reading. Madami na naman tong mga syunga-syunga magme-message. Akala nila free reading ang tarot. No. Ano ang i-free ko? Element, kung ano ang missing element kayo. Ang element kasi nating mga mahal ko, 5 element po yan tayo. Meron tayong earth, wood, water, fire, at air. So, alin ang nawawala sa'yo doon? Okay? Yes. Alamin natin kung ano yung nawawala sa'yo. It's took like, if-free ko po sa inyo ang consultations na free. 20 minutes to 30 minutes, i-explain ko po yan sa inyo. Magpaparegister na kayo, kakausapin kayo ng admin ko, sila po ang magre-reply sa inyo. Okay? So, again, ang tarot reading, kung magpapareading kayo ng tarot, magpapahula, hindi po siya free. So, huwag kayong magme-message kung ayaw nyo magpa-reading. Kung gusto nyo magpa-reading ng element, what kind my missing element? 5 element yan. Ma'am, gusto ko pong malaman kung ano yung missing element ko. I-message nyo yan sa admin. At least alam namin kung ano. Okay? Free po ito.
Free po ito. Yes. 20 minutes to 30 minutes ang explanation ko yan para sa inyo. Okay? Open po ito para sa lahat. Ano yung bayad na yon? I know it's free. Free po yun sa inyo. Paulit-ulit kong sasabihin, free po yun sa inyo. Pray nyo din ako. Ipagdasal nyo lang po ako na anything na positive na prayer or dasal, tinatanggap yun ng universe o yung Diyos. Okay? Yun lang po yung bayad. Ipag-pray nyo ako. Bibigyan ko kayo ng araw, oras, para malaman missing element po ang tawag doon na imi-message ninyo. Okay? So, para alam natin kung, ma'am, bakit po ako malas? Yan. Ma'am, bakit po parang ang hina-hina ko ngayon? Ma'am, bakit po parang nadidrain ako ngayon? Yan. But wala pong problema. Okay? So, maraming salamat. Excited ako makausap kayo para sa inyong lahat. Okay? Middle East, abroad, Europe, saan man lupalop kayo ng mundo, ay free po yan ang reading 5 element. What is my missing element? Okay? This is a free consultation sa inyo mga madam ko. Inuulit-ulit ko to kasi bakit? Alam ko meron na naman hindi makaintindi. Yes, I know. But again, tarot reading, magpapareading, hindi po free. Hindi po free ang ritual ni Miley Tarot. Anong ginagawa ko para sa 5 element na yon? Iga-guide ko kayo. Okay, mga mahal ko, maraming salamat. I love you and see you. And good luck dito. I know it's kinda sad yung reading ninyo. Hindi siya okay. But shout out sa mga breadwinner dyan, sa mga malalakas dyan, tatay, nanay na tumayo sa family. Talagang, I'm ready to help. Okay? Nandito ako para malaman ninyo kung ano yung missing element ninyo. Okay, ingat po kayo. Maraming salamat. Muli po, Miley Tarot. Kinalulugod ko pong tumulong sa inyo. Maraming maraming salamat. Ay! Babasahin ko pala yung mga nagpapasalamat sa akin. Ma'am, I love you. Maraming salamat po. Sana healthy ka. Sana maging masaya ka din. Kasi lagi ko nakikita ang video mo, parang may sakit ka. <laughs> Yes, always naman, 'di ba? So, okay lang 'yon. Pagod ako sa trabaho and kaya ang dami kong inaalagaan, importante kayo sa akin, okay? So, Anyway, saan ako? Maraming salamat sa lahat ng tulong mo sa akin, ma'am. Hinding-hindi ko po ito makakalimutan. Ikaw yung nagbigay sa akin ng pag-asa. I love you, ma'am. And totoo pala, ang sabi mo sa akin, magiging maswerte ang pamamahay kapag walang nag-aaway-away. Simula nang tinulungan mo akong ayusin ang aking asawa, ay sinuwerte na po kami. I love you, ma'am po talaga. Mahal na mahal kita. Ikaw yung sandalan ko. Sana, ma'am, hindi po kayo magsawa tumulong sa amin. Okay, marami pa siyang message, mahaba pa, but kung sa mga gustong magpatulong, again, dito lang po. Ma'am, magpapatulong po ako. Gusto ko po ng reading, magpapareading po ako. Message nyo lang po ako dito sa aking account. Mga admin ko po ang makakausap ninyo. Pero again, yung kanina, what is my 5 element missing? Free po yun. 5 consultations po yun. 20 minutes to 30 minutes ang pag-uusap natin, mga mahal ko. Replyan nyo po ang aking admin. Okay? And please, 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 hindi namin kayo papansinin kapag fake account po. Walang identity, walang picture ninyo, lock profile. Kailangan ko po yung Facebook talaga ninyo. Kasi hindi po namin yan papansinin kung hindi nyo po yan Facebook account. Okay? Ingat po kayo. Maraming salamat. Bye.